Magandang hapon po sa lahat. Magluto po tayo ng ulam pang dinner. Ayan, brown na po ang ating onion. So, bawang po. Ilagay na po natin ang bawang. So, ayan, brown na po yung bawang. So, ilagay na po natin yung chicken breast. So, ayan, medyo luto na yung chicken breast. So, ilagay na po natin tong ano, broccoli, ay cauliflower. Tapos, lagyan natin ng coarse vetsin, powder cubes, and a little bit soy sauce. Dagdag na din po natin tong toge dahil marami, malapit nang masira. Ang dami na naming ulam. Sarap kung may tofu sana, guys. Tapos, konting halo, guys. Ayan. Tapos, lagyan natin ng oyster sauce. Ayan, oyster sauce. So, ayan na po. Lagyan na po natin ng sili. Ayan. So, ihalo natin yung sili para naman maihalo sa ano. Kasi hindi po kakain yung asawa ko pagka walang sili. Ayan ang buhay ng mga Thailander, guys. Ayan. Kaya tinanggalan ko na po ng ulam yung anak ko bago ko ilinagay yung sili, guys. So, ayan na po, guys. Ready to eat na. Ayan. Oh. Ayan yung kanin. Kaninang tanghali, nagsaing na po ako, guys. Hmm. Okay po, guys. Maraming salamat po sa panonood ng aking mga videos. Bye-bye!